Hello everyone! For today's video ay nandito kami ngayon sa Torres Farm located at Naic, Cavite. So sa entrance pa lang guys, makikita yung mapa ng Torres Farm. So ganito siya kalaki guys yung ating lilibutin. So ngayon nandito kami sa waiting area habang nagbabayad yung aking kapatid ng entrance. So kasama ko nga pala guys yung aking pamilya, mga kapatid ko, si mama, tapos yung mga pamangkin, mga bata. So ayan guys, pagkapasok ng entrance, ayan yung makikita, meron siyang makikita natin yung may eroplano kasi nakalagay sa entrance guys ang International Airport. Tapos meron din sila ditong domestic airport. So makikita pala nga natin dito sa loob guys yung mga sikat na pasyalan or mga tourist spot ng iba't ibang bansa. At pagkapasok namin guys ay itong aking anak ay hindi na mapalagay dahil nakakita siya ng butterfly. So sinusundan niya yung butterfly kung saan saan lumilipad ang butterfly. So yan, hindi na siya mapalagay. Imbis na kakain pa kami ng almusal, ayan, panay gala na. Hindi na siya mapigilan kakalibot dyan sa loob ng Torres Farm. Pumunta na nga siya dyan sa may eroplano kasi akala niya ay sasakay kami dyan sa loob ng eroplano. At ayan nga guys, pagkatapos namin mag-almusal ay naglibot na kami sa buong Torres Farm. Tara guys, samahan nyo kami sa aming pamamasyal sa iba't ibang bansa. Low-key na pamamasyal sa iba't ibang bansa <laughs> guys. Let's go guys! Maglibot na tayo. Hawak kay nanay. Ha? Bawal daw. Init guys.
One, two, three, smile. Picture ka dyan?
Pa! Pa! O, dali! O, video kita. Wow! <laughs> Ulit, dali, ulit! Ulit ikaw. Tawa-tawa ka ngayon. Tara, tara. Ulit tayo.
Kaya nag-video si Amalia doon, ma. Ganda doon.
Nandito na kami guys sa Paris.
May swimming pool dito ang laman. Ay, mga mga kuan ba?
Nakarating na kami ng Paris. <laughs> May swimming pool man po din eh. Wow! Singapore! <laughs> Dito na tayo guys sa ano, Singapore. Ayun oh. Kanang pinabuga-buga man ni Singapore. Sa Singapore ni.
Sa sa ratingan ani. We are now leaving Singapore. <laughs> We are going to ano, Turkey. <laughs> Charis. Hmm. May mga paso. Hmm. Ano? Wala, may swimming pool pa pala dyan. Hmm. Di pa oh. Oh. Egypt. Ito sa ano, sa ratingan ani? Statue of Liberty. Located in the uh, New York Bay. Oh, ayan guys. Nandito na tayo sa Statue of Liberty. Tapos, sikbit ra sila. <laughs> Sikbit. <laughs> Ano bang Tagalog ng sikbit? Ay, ay, si Aishi? Si Aishi ay. Ah.
Ingon nga na na po eh.
<laughs> Ah. Wow. Nana. Feliz Navidad. Ayun oh, Feliz Navidad. Ganda ng mga bahay oh. Ang ganda ng mga bahay guys. Ano may tawag? Ano?
<laughs> Agpadyo nga two five. <laughs> Ito ay Christmas Village. Ang ganda ng mga bahay nila, guys. Sana all nasa village. Ganda ng mga house nila. Joy. Ano yan? Joy Eve. Sana all. Ganda. Ano pa dito, guys? Ang dami niya. Lang, ganda oh. Ang dami pa pala dito oh. Wow. Magkano bang bahay dito? <laughs> Bili tayo anim.
Burj Khalifa nga ata to. Dito ah.
Wow! Ang ganda! Wow! <laughs> Ang ganda! Wow! <laughs> Ano to? Canada? Canadian Eagle daw. Ano yun? Amerika ba yun? Dali. Pasok ako.
Ano gagawin natin dyan? Ow! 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 Diba? Lusot dito. Alis na sila. Iwan na tayo. Aral mo, belt ni Ate Ana.
Huwag dyan sa baba, ha? Oo, oo. So ayun guys, naglalakad na kami papunta ng parking lot. Kami ay uuwi na. Tapos na kaming maglibot sa Torres Farm pero may mga area na hindi ko napuntahan gawa ng mahirap pag may bata, laging may nakakapit sa'yo. Ayun lang guys, salamat sa inyong panonood, salamat sa inyong suporta. Thank you all for watching my video. See you in my next upload. Bye!